Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do.
Yo, what's up mga karancho? Kamusta? J J T V at nagbabalik na naman tayo sa vlog. At gamit natin ngayon ang ating green screen na... So ngayong araw is maglalabas lang ako ng hinanakit, sama ng loob sa mga nagbubook sa mga express delivery tulad ng GrabExpress, Lalamove, TokTok at Borzo. Kahit anong mga platform na yan, maglalabas lang ako sama ng loob sa kanila, no? Kaya dito na lang ako maglalabas ng sama ng loob, no? Kasi hindi pwede sa customer. Pag sa customer ka naglabas ng sama ng loob, no? Report ka talaga, no? <laughs> No, report ka, wala kang trabaho bukas, no? So, dito na lang ako sa camera maglalabas ng hinanaing, no? Mga galit ko sa mga customer, no?
Okay.
Ito po yung mga, mga ilan-ilan lang naman na ugali ng mga hinayupak na customer na to, no? Ito yung mga kinaiinisan ko. Ako lang naman, ha, sa akin, ha. Ewan ko lang sa iba. Kaya kung ikaw ay hindi ka delivery rider, huwag ka nang panoorin to, skip mo na. Kasi, hindi mo ako maintindihan, no? You feel me? Hindi mo ako maintindihan, dapat you feel me pag pinapanood itong video to. So, ito na. Magbibigay ako mga, mga ilan-ilan na mga nakakabwisit na customer, no? Kaya, let's go! Ito ang una sa aking listahan, no? Ng mga nakakainis na customer. Sa akin lang naman, no? Kung sa iba, bahala kayo sa buhay. Basta ako maglalabas na akong hinanaing dito, no? Dito sa camera na to. So, ito, ito mga karancho. Una, GCash. GCash, e-wallet, no? E-wallet. Pag na-deliver mo na sa kanila, sasabihin sa'yo, GCash ang bayad, no? At nakalagay naman sa application nila na payment method is cash. Magkaiba ho ang e-wallet at cash, no? Okay lang din naman sana. Wala naman din problema. Kaso nga lang, pag hiningan kayo ng dagdag, mga limang piso hanggang sampung piso, huwag kayong magalit. Alam niyo kung bakit? Ika-cash out pa ho namin yan, no? Pupunta pa kaming tindahan para i-cash out yan, para maging cash. No? Nakalagay ho sa application nyo, no? Payment method is cash. Tapos ibabayad nyo sa amin e-wallet. Magkaiba ho yun, no? Magkaiba ho yun. Kaya kung ako sa inyo, magbago na kayo. Pwede nyo naman ho i-top up yung e-wallet nyo sa mga anong platform ngayon, no? Pwede na ho yun. No? Tapos pag hininga kayo ng sampung piso, limang piso, magagalit pa kayo, ba't may dagdag? Mm.
Mm, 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 mm. Magkaiba nga ho kasi yung e-wallet at cash, no? Kakaltasan kami ng komisyon nila. Tapos, ibabayad niya sa amin is e-wallet. So, ang mangyayari, pupunta kami, so, kunyari, example, kunyari, example, seventy pesos. Hihinga namin kayo ng eighty pesos sa e-wallet. Pupunta pa ho kami tindahan para mag-cash out to. Kung ayaw niyo yung dagdag, bibayad niyo sa amin exact seventy, ang mangyayari, magbabayad pa kami ng another dagdag para mag-cash out. So, talo na ho kami. So, ayun nga, mga tol, magkaiba ho ang e-wallet at ang cash, ha? Alright? Sunod sa aking listahan, mga karancho, ito ho yung nakatulog daw ho sila, no? Nagbubook sila ng padala, tapos matutulog. Ha? Matutulog ka? Anyari, ma'am, sir, nagbook kayo ng padala, tapos matutulugan nyo kami, no? So tawag kami ng tawag, doorbell kami ng doorbell sa mga pinto ninyo. Tapos, sasabihin nyo pagkasagot halos forty-five minutes bago nyo sagutin, ay nakatulog po ako. Dapat natulog ka na lang habang buhay. Dapat natulog ka na lang habang buhay. No? No? Mukha kaming tanga sa tapat ng bahay nyo. Bayaran nyo kami. Hindi naman sa mukhang pera kami. Pero sayang kasi yung oras sa paghihintay namin, no? Naghihintay kami. Nawalan kami ng booking. Ang tagal namin kakahintay sa'yo. No? May bupasok na booking na sa amin. So sobrang tagal namin dun sa inyo, no? Hindi na makipaghintay isang customer na susunod namin pipick upan. Ika-cancel na nila. So dapat bayaran nyo kami. Tapos pag hiningan kayo ng dagdag, sasabihin nyo ba't may dagdag? Eh natulog ka nga eh. Ha? Natulog ka eh. Ha? Pagkabook mo natulog ka. Di dapat natulog ka na lang habang buhay. Tapos yung mga iba pa nasa condo. No? Nasa condo. Taas. May guard sa baba. May receptionist. Ang book nyo, nakabook lang kayo sa pangalan nyo. Tapos, wala nakalagay na unit. Wala nakalagay na kahit ano. Siyempre ho, gusto namin maiwan dun sa receptionist or guard. Wala ho kaming batayan kung kanino. Pangalan nyo lang. Hindi naman ho lahat kayo kakilala ng guard, kakilala ng receptionist. Kailangan ho namin malaman yung ano yung unit nyo, no, kung anong floor kayo. Dapat ho, kung matutulog kayo, nilista nyo na lang, iwan ho sa guard, iwan ho sa receptionist, no? Tapos nakalagay doon na unit nyo. Hindi naman ho kami manghuhula eh. No? Kung ano yung unit mo ron eh. No? Pwede naman iwan. Pero kailangan may confirmation ng nasa taas. Which is kayo. Mga nag- nag-book ng Grab na yan o Lalamove na yan, no? Pagod ako sa inyo eh, no?
Bukod doon sa nakatulog, no? Ito ho yung nawala sa isip nila. <laughs> Nawala sa isip nila, nag-book ka, tapos nakalimutan mo.
Tanga!
Ayos ka lang, ma'am, sir. Nag-book ka. Tunog na tunog yung cellphone mo. Nandun ka pala sa labas, lumabas pala, iniwan mo yung cellphone mo. Pero alam mo may deliver ka. No? Sasabihin mo na wala sa isip mo. Buti hindi tuloy na wala yung isip mo, no? Mas okay na ata na wala yung isip mo. <laughs> Kaya na pa kami rin eh. No? Ang tagal namin naghahantay sa'yo, sasabihin mo na wala sa isip mo.
Gago!
So yun nga, bukod sa nakatulog ako, nawala sa isip ko. No? Magkadikit, magkadikit yan dalawa na yan eh. No? Nangyayari yan. Uh, siguro sa isang linggo, apat na beses nangyayari sa akin sa mga dinideliveran ko. Ito naman hong susunod na to. No? Ito sa mga common deliveries to. No? Ito nagbubook ng bulky. Oo, bulky. Yung malaki pa sa motor mo yung bubuhatin mo.
Wow! Wow!
Yung mga, yan lalo niya sa Divisoria, no? Mga t-shirt, no? Mga three hundred pieces na t-shirt. Or higit pa. Malaki yun. Tapos dalawang pirasong black na itim, black na plastic, gano'n. Lalagay mo sa likod mo. No? Tapos sasabihin ng tindera dyan sa Divisoria, bakit sa Grab ka nag, bakit sa Grab ka nag-book, ma'am? Dapat sa Lalamove. Ni Grab, ni Lalamove, ni Toktok, iisa lang ho kaming dalawa gulong na ginagamit namin, no? Konting gewang dyan, sisemplang ho kami. No? Hindi nyo ho naiintindihan yun. Tapos, sasabihin ng customer, alam naman nilang bulky. Tapos, sasabihin ni customer, dagdagan na lang namin, kuya. Putang ina naman, dagdagan, di naman kami mukhang pera. Ah, kailangan natin ng pera. Pero dadagdagan mo, kasi bulky yung papadala mo. Ay, putang ina, pag nadisgrasya naman kami, yan dadagdag mo isang daan, hindi mo kaya papagamot yan, no? Tinatakam nyo kami sa dadagdagan, dadagdagan. No? Dadagdagan nyo. Tapos, gusto nyo dalhin namin kaagad. Hindi ho pe pwede, no? Kasi nga, dalawa lang ang gulong namin. Konting gewang lang namin, isemplang kami. Tapos ang buhay namin. Tapos ang uh, trabaho namin. Kung di naman, huwag naman sana, no? Huwag naman sana matapos ang buhay, <laughs> no? Tapos sasabihin ng iba, ba't yung iba kaya? Yung iba yun, no? Alam mo ba to, bakit kinuha na nila at dineliver na nila? Wala na ho silang magagawa. Kunwari, nag-book ka, malayo pa lang yung rider, pinuntahan yung pick up. Doon pa lang namin malalaman na bulky pala yung papadala nyo. Siyempre, si rider, kumonsumo na ng oras at gasolina. Wala na nagawa eh. Talo na siya kapag kinancel niya pa yun. Magtatagal pa. Tapos sasabihin pa nila, may nakanote naman daw. Eh, pum! Naka-auto-accept ho kami, no? Tsaka pa lang ho namin mababasa yung note na bulky yung papadala mo.
Okay.
Sasabihin mo, ba't ko in-accept? May nakanote ka. Naka-auto-accept ho kami. Lalo na ho sa amin mga Grab.
Marami pa ho yan eh. Ito lang muna yung panghuli. Mag-comment ho kayo kung ano pa yung mga nararanasan nyo sa mga bwisit na customer na yun. So ito huli para sa akin. No? Ito po yung tinatawag ko na double book. Nagbubook ho siya sa GrabExpress at nagbubook siya sa Lalamove.
Wow naman!
Kung sino unang dumating, dun ho niya bibigay yung item.
Grabe ba?
Aba, mahusay ka kapatid. Ha? Ano? Finish line? Kung sino mauna, sa kanya bibigay. Tapos, so, dumating na si Lalamove. Nauna, syempre. Tapos, binigay ni customer yung item. Pagdating ni GrabExpress, alam niya may kukunin pa siya eh. Kasi hindi pa nakakancel sa app niya eh. So, sasabihin ni customer, ay kuya, nakuha na ho ni Lalamove eh. Ay, ito sarap mong ganun din oh. Ano ito sabihin, nakuha na ho ni Lalamove eh. Nakuha na ho ni Grab eh. Siyempre, yung isa, gu- gumastos ng oras yan eh. No? Hmm, gumastos ng gasolina oras, papunta dyan sa inyo. Tapos sasabihin mo, nakuha na ng isang rider. Ba't di ka makapaghintay? Isa lang i-book mo. No? Huwag kang mag-book ng dalawa. Isa lang ang i-book mo. Kung ano lang yung pwedeng nasa harapan mo, GrabExpress lang o Lalamove o Borzo, Tok-Tok lang, huwag kang mag... Iwasan niyo yung ganyan. No? Uubos ka ng oras eh. Uubos. Kunyari, ako si rider. Madalas nangyayari sa akin yan, mga karancho. Dito ako na ako magreklamo sa camera na to kasi hindi naman pwede sa customer. Dahil na-report ka pa niya. Nag-aksaya ka ng gasolina papunta dun sa pick-up, tapos sasabihin sa'yo, na-pick up na ng isa. Aba, gago ka pala eh. <laughs> Sorry, sorry sa word, no? Tapos, ito pa matindi yan, mga katol, no? Babanatan ka ho na, i-cancel mo na ho yan. Wow! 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 Ako pa magka-cancel. Kayo mag-cancel. Ako pa inutusan mo mag-cancel. Alam nyo, pag nag... Kunwari, bibigyan ko kayo ng example, no? Kapag ho kaming mga rider ang nag-cancel sa booking nyo, tatalon ho yan sa ibang rider. Ibig kong sabihin niya, ayoko ng booking, lilipat ho sa ibang rider yan. So may pupunta na naman sa inyo, sasabihin nyo ulit, ganon. Talo na nga kami sa paghihintay. Nabawasan pa kami ng para sa incentives namin. Kung isa ka sa mga express platform, no, naiintindihan mo siguro ako, no? Kung hindi naman, ito yung hinanaing ko sa mga gantong customer. Sa mga makakapanood nito, no, kung kakalat man itong video na to, kung may mag-share man, no, kung isa sa mga kapamilya nyo, ganyan ugali, pagsabihan nyo, no, umuubos ho kami ng gasolina, oras, at pawis ho, papunta doon sa pick up, tapos sasabihin nyo double book. Magsasorry lang kayo, bayaran nyo kami, no? Kahit kalahati, tsaka nyo i-cancel. Kayo ho mag-cancel, hindi ho kami yung magka-cancel. Sarap maging teacher para manghila ng patilya ng customer. <laughs> Diba? Maging responsable tayo sa paggamit ng mga application na ginagamit natin, no? So ayun, hanggang dito lang tayo. Naglabas lang ako ng sama ng loob dito sa camera ko. Mga bwisit na customer na to. Maging responsable tayo sa paggamit ng application. Kaya hanggang dito na lang. Comment down below yung mga gusto nyong pagawa sa aking video na kung ano experience nyo sa mga bwisit na customer. Kung sinasabi nyo kung ginagaya ko si Cong T V, nagkakamali ho kayo, no? Hindi ko ho ginagaya si Cong T V. Para naman kayo mga tanga. Mukha ba akong si Cong T V?
Gago!
Sa ginagawa ko ganito, team payaman, sombrero, sa ganitong pananalita, ginagaya ko si Cong T V. Hindi ko mga karancho. Sumasanib ho si Cong T V sa akin kapag ako'y nagbablog, no?
Gago!
Hindi ko siya ginagaya. Sumasanib ho si Cong T V sa akin, no?
Wow naman! Wow! Wow!